Ah, buti pa yung camera ko dito, ang ganda. Ay, malamig!
Kanang init nga.
<laughs>
Kung nakapagbenta tayo ng scooter.
Video tayo. <laughs> Napagbinta.
Ay, video!
Ay, video pala to. Saan nga to, sis? Ano nga to, Muzon?
Muzon.
Muzon. So guys, first time namin dito.
Muzon Broast to.
First time ko dito. So try namin yung pagkain dito guys. Masarap naman daw siya sabi ni sister.
Oo, kasi malagi kami nakain dito.
So guys, may ano siya. Marami ka nakain dito. So,
Sa Muzon.
Muzon. Wala, oh, relax na relax ka dito sis. Diba? Bongga yung upuan nila dito guys sa Muzon. Malapit lang dito guys ano namin, sa building namin. Sa linis ng place nila guys. Sis! <laughs> Napakaganda mo dyan sis. Ayan food nila guys. Oh. Ang linis guys. At meron silang ano pa. Amangga, may ano sila dito hugasan. Ang ganda ng ano nila dito. Pakaalis ng restaurant nila guys.
Ito yung dalawa, baunin ko bukas.
Uy, tanggalin mo ito dito iba dito, baon mo.
No! Ang laki-laki niya. Baunin mo yung dalawa bukas. Nagsaing ka na lang.
Bakit napakayaman mo to this sis?
Huwag ka mag-alala, nakabenta tayo ng scooter.
Kunin mo yung isa.
Hindi na. Ito na nga ako. Ano ka ba?
Kunin mo yung chip.
No.
Ayoko ng chip sis.
Ah, ang laki niya.
Kunin mo lahat. Itong isa kunin mo to.
Hindi na, baunin mo yan.
Sige na, dagdag mo na sa baon mo.
Sister.
Ito na sa akin baon kong isa. Ay, ito na baon dalawa. Iyan pala.
Kaloka kayo. Baunin mo to.
Ayoko na sis. Ako sobrang masyadong chicken.
Hmm?
Okay na to. Di ba? Para may, may pang merienda ka.
Kaloka ka naman. Hmm, kainin mo yan.
Ah, may roti pa nga oh. Ito na sa akin, masarap.
Hindi ito roti pita.
Ano ba ito, kita? Ang sausawan, masarap yung sausawan nila.
Mm, mayonnaise. Habang nagsasaing ako, magtingin ako scooter.
Fairness, masarap yung ano dito ha. Chicken nila, crunchy pa.
Mm. Mag-mayonnaise ka, oo.
Ito sis. <laughs> Sarap na chicken nila dito guys. Spicy.
<laughs> Kumakain kami sa lapa, pero mas maano dito, bongga ang ano nila, chicken. Kain mo lang guys. Kain mo na kami, sister.